Okay, mga TH, so yung nakita natin na sign kanina, yung cave pala, mga TH. Yan, pakita mo dito, cave. Yan pala ang cave, mga TH. Yan, diba? Ito pala yung cave doon. Doon ka. Yan. Tapos, picture ka. Kilo. Picture mo, kilo. Picture ba, picture? Na? Picture mo? Picture mo?
Hin puti nga nay tuldok sa tunga.
Kami kong picture ka na, ha? Picture mo ako dito. So, ito yung cave, that is may mga detection dito. At saka doon, dyan, may detection dyan. Halika dito. Dito ba? Oh, ito yung, diri ka. Are, are. Ito yung, di ba? Ari, diri. Ari. Ito yung sign ng kati ito. Malaking hole. Yan. Tapos dito, oh. Yung cave diyan, diyan ang cave. So, punta natin yung mga reference coordinate marker dyan doon sa kanina. Yung bato na yan, punta natin. So, ito, mga TH, tunggo. Yung bato nasa ilalim ng cave. Ito. Ito yung nakita ko na bato na sa ilalim ng cave na may heart. Yan, kita yung heart? Yan, may heart yan ha, heart. Tapos, may ano dito. Ang tawag nito. Tapos, papunta dito. Yan natin, H. May H dito, oh. Like, adol ka. Lapit. Yan, oh, H. H yan. Kasi may ano dyan din, oh. Oh, klarong H yan. I-picture mo. Klarong H yan.
Ano H na?
H.
H?
Oh, yan, oh. Check.
Di ba way na, anak na kuan?
Picture na ko na ikatulo.
Tapos i-detect natin mga TH. I-detect natin mismo dito kung may masasagap pa sa AKS locator. Okay. Yan sa gold. Diba? Ito bang yan, dito. Dito yung bumalik siya. Yan. Lalim to. Yan mga TH. So dito, nag-iikot siya sa gold. Tingnan nyo. Siguro malalim to mga TH.
Ito mga gold.
Oh. Gold to. Tapos, puntahan natin yung
Pira ko no. Detik
puntahan natin yung isa na katulad dito mga TH. Hindi yung mag-iisa. May isa pa doon na puntahan natin. Yun sa humid muna. Diyan lang. Na. Trust. Sa humid locator. Kung pareha ba sila? O, pareha lang. Ano dito? Pabalik siya. Tapos dito, ikot siya. Yan. Lay gamay. Atras. Klaro? Yan. Iikot siya dito. Galing dito is mga 3 meters. Galing sa sign.
Kani lagi mag-aro.
Kaya dito. Puntahan natin yung pangalawang bato na tunggong bato galing sa cave. Teka. Ito din mga TH is triangle. Yan. Ito yung alignment niya is triangle to. Na makikita niyo triangle tsaka may pointer siya. Yan. Ni-point niya yung triangle. Tapos may hole siya dito oh. Oh. Ah, may hole yan oh. Hole yan. Facebook. Kasi malaki itong bato. Yan. Triangle yan, triangle. Saka dito, kasi marami kasing ano dito, hindi ko pa nakikita mga TH. Dito.
Kami ko tayong kulo na kano.
Oh, na.
Ano?
Ah, di aja ko. Ah, dali, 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 dali. Nakita namin to, mga tiits, kasi nasusunog kasi yung area. Lapit ka. Yan oh. Yan. Atong tingnan, mga tiits, letter Y. Tapos may dots. Tapos diri dito nag-X siya, nag-X. Tapos papunta siya dito oh. Yan, kita. Dito naman may guhit siya dito, may ano dito. Nag-X na naman siya dito. Ah, letter Y pero X talaga yan. Oh. Ito boy, deposito, deposit, deposit, deposit. Tapos dito nag-X na naman siya oh. Nag-X.
Ang rusak balanghoy ano.
Okay.
Sabi.
Yan, nag-X siya. Tapos dito may ano dito, oh, hole. Yan oh. Yan mga tiits, may hole siya dito. Tapos may letter C siya dito mga tiits oh. Tamo. Oh. Yan. Huwag mo lapitan. Yan. Letter C na may T plus dito. Tapos dito naman oh. Yan oh. Di ba? Ang ganda mga tiits. So, letter C siya mga tiits, may guhit pa siya dito. Yan. Yung may pointer niya. Ah, guhit siya dito. Ah, X, Y, tapos X. Ito, tapos. Yan, yun na.
Sa ko ano. Tangil.
Kasi yung galing sa cave mga tiits, yung may punong niyog, papunta dito may lagusan siguro. Yan oh. Ah, yan mga tiits. So, ditikin natin. Ito yung bang isa mga tiits. You know. Ang sinag ng araw oh. Yan. Oh. Editing natin.
Mas mamuta din ang basura. Ano ba?
Tignan natin kung saan yung detection niya. Tanaw. Sa gold. Kung naka-under ba siya sa bato. Oh. So, tinundan natin to. Keep ang laman nito. Yun, papunta doon.
Ayun, doon tayo. Kahit sa homemade locator. Kahit sa homemade locator, mga tiits. Kung saan tuturo to. Oh, pareha lang sila na tumuturo sa AKS. Yan oh. Yan. Tayo dito. Balik din siya. Dito. Dito nag-iikot yung homemade locator, mga tiits. Ito na ba to? Natuturo dyan. Yan. Klaro? Kita rin.
Southwest.
Nakita mo? Dito ka. Yan, mga tiits. Tapos, ito na bato, mga tiits. May ROE siya dito. May dalawang dots dito. Oh. Yan. Dalawang dots. Kita mo. Dalawang dots. Oh, dalawang dots yan. Yan, dalawang dots yan. Nagtuturo yan sa bato na inano namin. Ayan, na bato na yan. Yan oh. Yan, oh. Titik natin sa AKS. Tapos, kung dito ba talaga. Oh, dito siya, umiikot siya dito, mga tiis. So nga. Oh. Oh, agresibo pa siya. Dito. Yan. Dito siya nag-iikot sa bato niyan. Tinuturo niya kasi to. Tapos puntahan natin doon. Yung bato na marami. So, ayan. Ito na bato, mga tiits. Diyan ka. Ano natin, i-detect natin. I-detect natin to kasi yung cave doon, nandito yung cave sa ilalim. Pero daw ako mag-detect to kasi may deposit sa ilalim ng cave.
Dala lang ko. Dito, mga tiits. Yan, nag-iikot siya dito. Pero sa harap ng cave, ditikin din natin, mga tiits, sa harap ng cave. Ditikin natin. May punta ka dito. Kasi malaking deposito sa cave sa ilalim. At saka sa cave mismo, hindi na kami papasok sa cave, sa labas lang, dito namin. Kita ko sa inyo yung deposit niya. Ang sa dyan, may deposit niyan. Ano na sa Choy? Ano na? Dito, mga tiits, may malaking deposito dito sa harap ng cave. Tingnan nyo, iikot to. Diba? Iikot diretso. Tingnan nyo, mga tiits. Kita, Choy. Yan. Malakas. Pero nga. Diba? I-ano natin kung ano kalaki. Yan, lakas. Atras. Dito yung pinakamalaki. Ano ito na ito eh? Hanggang dito. Saka dito. Hanggang dito. Nandito ha, malaki to. Pero sa harap, papuntang harap sa cave. Nandito. Dito. Dalang ikot to, mga tiits. Yan o.
Ah, nandito. So malaki talaga yung deposito sa cave. Yung ano naman natin, yung humid. Yan. Apa? Oh. Di ba? Kita, Choy? Oh. Kita? Ang lakas ng iikot ng mga humid locator, mga tiits. Tapos may nakita pa ako, mga tiits. Kasi, sa palagay ko, mga tiits, yung mismong ano, cave, tanaw ba? Itanaw na kamera. Yung mismong cave, mga tiits, yung mga Hapon noon, nagkumukuha siguro yun ng mga bato sa cave na inilabas nila. Ay, duol kayo. Inilabas nila, mga tiits, para gawing marker. May nakita kong pangatlong bato sa cave dito. Ito, dito. Bato ng cave to. Oh, tignan nyo. Play. Oh. Ah, mga bato sa cave. Oh, galing sa cave. Oh, ito bato sa cave to. Yan. Ito siguro yung ano nila. Tingnan nyo, mga tiits. Yan oh. Tingnan nyo. Di ba bato sa cave yan? Tsaka bato sa ibabaw, dinikit nila. Kita? I-picture mo. Yeah, ito pa, mga tiits, i-picture mo. Yan, papunta sa cave to. Papunta sa harap ng cave. Ayan, ulit eh. Oh, yan, mga tiits, oh. Oh, yung cave, oh, na may tao. Yan bato na yan. Diba? Ano? Pinadikit nila. Oh. Dikit. So maraming ano kasi, mga tiits. Dito pa, mga tiits, may bato pa sa cave. Oh, nakita ko. Yan, marami pala to. Nandito, mga tiits. Yan oh. Bato sa cave oh. Nakita natin to ngayon. Ayan to. May mga ano pa. Hindi na. Oh. Diba? Apa oh. Ito sa cave pa. Gikan diha gilugwa. Oh. Inilabas nila yung bato sa cave. Ha? Yan, bato sa cave yan. Tapos dito pa, mga tiits. Ito pa oh. Oh. Pa. Ha. Oh, yan. Nilabas na, nakuha ko dito, mga tiits, sa puno ng kahoy. Yan oh.
Yun pa oh. Yun. Ah, yun pala. Ah. Tusok nito. Yun oh. Yung nabuwal yung kahoy. Yan, nakita yun. Tanggal yung bato. Yan pa mga tiis, laki. Bakit? Bakit na ano to dito? Ano? Yan. I-detect ko to mamaya. I-detect ko to dito mga tiits. Yan. Oh. Guba na siya. Yan. Ito pa mga tiits, oh, pinutol. Ah. Pinutol. Parang muhon. Yan. Dito yung anto ng cave oh. Yan, cave yan. Tapos dito pa mga tiits oh. Oh. Bato sa cave to, nilabas nila. So may deposito ito dito na malaki mga tiits. May deposito talaga na malaki siya. Kasi yung mga ano, yung mga bato sa cave nila, palabas nila oh. Ano? Yan. Yan, mga bato sa cave. Iba talaga yung hapon mga tiits. Iba talaga. Ngayon, i-detect natin. Detect natin yung area na to. Oh, dalhin mo yan. Oh. Video, video. Tira ka. Oh, detect natin. Ito nga tanaw. Parang may maliit na deposito mga tiits. Ito. Oh. Ito pa. Oh. Mga bato sa cave dito.
Pa, pa. Tuyok ka rin, oh. Tuyok ka rin. Umiikot dito, katiits, sa ilalim ng kahoy, oh. Yan, oh. Oh. Lakas dito, oh. Iba yung malaki doon. Tsaka ito. Mas maliit ito. Umiikot siya.
Mga ilaw sa kahoy ng tumpa.
Oh.
Tumba. Diha nang tunggo nakuha.
Ha?
Diha na. Kana ilaw sa kahoy na tumba. Yugsok.
Ari na na. Ha?
O nadala gyud siya sa kahoy.
Dito kwarto.
Ano ba marka? Murmuhon.
Muna. Lagi na.
Muhon na.
Di, tunggo. Tunggo na. Ano? Ano ba balay? No?
Ha?
Ano na rin sign? No?
Wala.
Ha?
Ano
Oh. Let Choy. Choy. Choy.
Hmm.
Baby. Yan yung mga katiits, oh, dalawa. Pinuputol.
Tunggo ko na.
Diyan ang cave. Yung likuran ng lubi. Yung bato na puti. Tapos gamay. Yun ang mga katiits, oh. Diyan galing. Hop.
Bakit pa din?
Diyan galing. Paminaw. Diyan galing. Pakita mo, puno ng kahoy dyan. Tapos bakit lumabas to? Bakit nasa ibabaw to? Di ba? Kung walang treasure dito. Ito din, oh. Oh. Mga tunggo to siya, mga tiits. Yan. Ito.
Picture mo. Yan. Diba? Kita? Picture mo ulit. Yan. Bakit nasa labas to?
Marka gid na.
Yan. Ito mga tits, pinutol din.
GB.
Pinutol din. Katulad nito, pinuputol nila. Yan. Tara, kita rin. Tinog. Oh.
Ano
Pinuputol na ka-TH. Ito din pinuputol. Di ba? Oh.
gimarkahan ang marking.
Tapos, yun oh. Galing sa ilalim to. Yan oh. Yan oh.
Kana po dako na. Gitapad na ana son.
Oh, tapos na dito.
Nadaman.
Ito oh. Di ba galing sa ilalim to?
Kana kuno diha.
Wa, mao nang apila detect. Ang dako kay ni. I-post eh.
Kato pagka giveaway eh.
So, dito ka. So, okay mga tits, natapos na tayo sa itong pag-explore natin sa cave na to. Don't forget to subscribe my channel and I'm Kim. Don't forget to click the notification button para ma-update kayo sa lahat ng video ko. <coughs> Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye.
Post. Post da.
Video. Grabe mga tits, is very positive yung area. Noon yung ni-explore ko itong na cave na mga tiit, hindi ko nakita yung ano, hindi ko nakita yung mga nilalabas nila ng mga bato na tunggo na galing sa cave kasi madamo. Ngayon, nakikita ko na talaga na mayroong malaking deposito nakatago sa bundok na to, sa maliit na bundok. Mga tiits. Positive yung ano natin, yung area. Ang dumi. Oh, ang dumi. Kasi nasusunog kasi ito. Yun nakita ko yung ano, yung nakita ko yung mga nakita ko yung dahilan na nakita ko yung ano, yung mga sign. Ano ba to?
So, ngayon, tara, uwi na tayo. Dito ra. Ito na. Ito ka lagi. Yan ang cave natin. Kaya dinetect ko na ito noon. Yung cave natin, mga atis, nasa sa naka-S. Naka-S talaga siya. Nakaharap sa S. Yung sign na yon is nasa south. Itong sign na yon. So, yung sign na yan is naka-south yan. Naka-south to. Saka magkumpas tayo sa north, sa cave dito, sa baba taas. Naka northwest yung mga sign doon na tunggo. Tsaka dito, naka 135 degree yung yan na mga tunggo na yan.